NMAX version 2. Hindi na ako nag-mic. Mabilisan lang kasi. So, ang problema nito mga ka-works, na-final ko na to eh. Nakalas ko na ang throttle body kasi kung ipapakita ko pa yung dating video, nakakaumay na. Pero marami na akong ginagawa nito na nabablog. Kinakalas ko ang throttle body. Ito yung lagi. Kanina kasi ito tukod. Siguro yung dating gumawa, hindi makuha yung tamang minor. Tinutukod na lang nila. Yun nga lang, hindi magandang idling. Tapos nakalibrate ko na rin ang ISC. Then, malinis naman yung throttle body. Nakapagpaypay na si sir. Ganun pa rin, palyado pa rin. Tapos, nag-check engine. Ngayon, wala nang check engine. Yan, okay na yan. Maganda na rin minor. Rev natin. Yan. Yan, maganda na ang revolution. Kanina, ang pangit ng revolution, no, matay-matay. Tapos mahirap anda rin. Bibigyan mo pa ng revolution. Tapos, ito yung sinasabi ko kay sir. Remap version reprogram. Sa kasa kasi, wala kaming mga remap. Yun nga lang, ginagawa namin dito, reprogram, tapos dynamic inspection yan. So, chinecheck namin dito yung voltage ng meter, mga sensor, naging normal na kanina, abnormal yan eh. So, pati temperature cooling system, yan yan. Yan ang reprogram sa mga kasa na aming pinagmamalaki. Yun nga lang, versus sa remap, maganda naman din ang remap, pero depende pa rin sa gumagawa. Sa amin, standard lang eh. May balik pa rin naman sa dating lakas. Yan o, normal na yung kanyang cooling system. Tapos yung idling, 1,678. Yan, standard na yan. Kanina kasi, around 1,300. Hindi ko na mapakita sa computer kasi ang hirap ng minor na kunin. Bagsak talaga. Tapos, pinagawa ni sir sa labas.
Wait a minute. Who are you?
Pero sabi lagi sa mga social media, pangit yung gawa ng kasa. Pero hindi naman lahat ng kasa. Yan. Okay na yan, oh. Ganda na rin minor. Umaandar yan mga ka-works. Bukan natin patayin. Sa unang andar to, dapat mataas ang minor. Tapos in a few seconds, pag start, yun o, unang andar mataas. Tapos, few seconds, bababa sa tamang idling. Yun ang standard. Yun nga lang, kanina kasi, pag na-start mo yung electric, bagsak na talaga ang idling. Kailangan mo pang bigyan ng revolution tsaka palyado. So, pina-FI cleaning sa labas, hindi kasa. Pero may mga kasa naman talagang Mahirap din magpagawa. Hindi naman lahat. Meron din kayo makikita na magaling na gumagawa
Ako lahat ang masama! Ikaw ang mabuti! Ha? Sa lagay na yan, ikaw ang mabuti!
nito. Yan, okay na yan, idling niya. Tapos, yun nga. Ang ginawa ko rito ay reprogram ng computer. Yan. Para makita talaga kung accurate yung kanyang idling, temperature, lahat. Yan. Yan, remap versus reprogram pag sa kasa. Hindi kami nagre-remap mga boss kasi niiwasan namin yung posibleng ikasira ng engine. Yun. Interviewin ko kaya si sir. Okay lang ba? Saan ka ba nagpagawa, boss?
Caloocan ako.
Caloocan. Hindi raw kasa yun. Mga tropa rin. Tropa niya. Kaso, hindi nga nakuha yung problema at magawa-gawa. Kaya mga ka-works, hindi lahat po ng kasa, hindi maayos gumawa. O yan, okay na yan. Ganda na ng minor niya. Wala po kaming pinalitan dito. Wala akong sinuggest na bibilin, bili ka ng ganito, bili ka ng ganyan. Yan, okay na yan mga ka-works. Yan, yan ang motor na sir, version 2. Ito nagiging problema pag nagpa-throttle body. It's either na tumaas ang minor, error 37 o bagsak yung kanyang minor. Halos papatay-patay lagi. So ito, buuin na natin mga ka-works. At tapos na. Salamat.